Lakad bukas.
Hindi nga, yung Klaus Avenue kasi.
Oo.
Iniimbitahan tayo na kahit dumaan lang daw tayo.
Okay.
Kasi no, isang gabi, dumaan naman talaga tayo ron.
Kung hindi ka busy, okay lang ako.
Oo.
Ba't di kayo doon sa likod nagkwentuhan?
<laughs> Hindi wala na.
Ginagawa mo dyan?
Brad, yung dugo ko, nasa ulo ko na.
Hindi, maghapong na kayo ko.
Oo nga, ito na.
Maghapon.
Ito na nga.
Di naman makatayo. Tayo.
<laughs> Hindi na makatayo. Kumambyo na, kumambyo.
Di naman makatayo.
Ayan, ayan.
Di naman makaupo.